Yan mga kamamay, umuwi muna tayo. Magtatambak tayo ng ano. Yan. Base course daw, sabi ni Pinsan. Para pag pumasok ang sasakyan eh, hindi nalulubog. Init. Nakapit naman ho yan. Ay, kita nga na kayo ebidensya. Akala niya akong tulog. <laughs> Baka hindi nalulubog. Pag di na. <laughs> Inakikaki ko ang trabaho ko lang ako babalik sa pagkakonstruction. Inaki ayaw ko na. <laughs>
Lalo kaya kainay. Ah, tangina.
Tapos garni ka init ay.
Oh, kakaawa.
Ay, dati dinaanan ko yan eh. Ako nagko-construction siya, kasama ko ng Chidudo. Lagnat ako sa pagpipili ng ano, ng bakod.
Ay, kalan daw.
Yung ay, ginagawa ng bakod. Eh, kaya sa makakang-iday ng bakod.
Uh,
Lagnat ako eh. Gagawin maghapon ni iyo, magpipili. Ano yan? Sino? Sabi ni Sak! Inalo ko na ko, sabi, sawa na ako sa Jollibee.
Sana all.
aba.
Sawa na rin siya sa Jollibee. Ay, maalikabok di yan. O, maalikabok ang kayaw. Ay, sige ko kuhan. Malakas pa ang kuhan. Malakas pa ang resistensya. Ay, paano naman kami? Ha? Hindi, ari muna, ari nalubog.
Basta ay, baka ako hindi makadiretso daw.
Nalubog na.
Ay.
Yung
Nakapatag dun sa likod. <laughs>
Kaibigan ko, kaibigan yan. Kondisyon. Ay, kung na pasin.
Hey! Alay, baka ano pa yan? Nakakadya tare.
Okay, sa misis.
Umat Umatras.
Oh.
Napailalim mo na nga.
Napailalim mabuti matibay. <laughs> Napailaliman pala ere. <laughs> Napailaliman mga kamamay. Ayan o, dito naman kami. Oh. Oh. Up! Up! Dami! Dami. Nandito na kami. Bu Oh, init. Tinuluyan na nga. Hindi nga pala maganda, putol-putol. Hindi, ilala, ikakalat uli arena. Huh? Mga kamamay, mamaya uli at talagang hapon na. Oh. Kada yung pasusuungin ng mamay eh. Ayan, susuungin ng mamay, ikakalat ng mamay are. Apat, nakakuha pa ng isang truck pa. Ako po, ay kainitan pa ang pagpapala ng mamay. Ayan. Diyos ko po. Oh. Huh, init. Ito siguro dadagdagan pa, nalubog pa eh. Nasa ko'y pawisan ng mamay. <laughs> Pala is real. <laughs> Ay, lugi, lugi kong arawan eh, pagkakalimang palay pa palilom. <laughs> Ayan mga kamamay, pinipikpik na ng kaunti. Pinapatamaan na. Okay, tama ka, parang pinison. Parang pinison na. <laughs> Matigas nga pala, arena. Oh. Para ng pinison. Parang pinison. Oh. Ganda. Libre pisumpa. <laughs> Ay, ari, kakabigin uli, aray. Papadaanan uli. Yan. May kalsada na tayo, mga kamamay. Ito, may tira pa rito. Ayan o. Ah, piniso na ni Pinsang Itok. Piniso na. Ah, ganda. Ayos. Pisan, may spaghetti dyan. Yan nasa ibabaw. Arila, hintayin natin matuyo-tuyo. Ganda. Ah, ang ganda nung napison. <laughs> May libreng pison na eh. Oh. Tama ga, nagkakalsada na. <laughs> Hindi ka, oh. Hindi, nagkakalsada rin sa bahay. Oh, kita, pamisan na.
Ganda na yan.
Oh, kita eh. Oh, ika.
Oo.
Eh.
Kitang-kitang karsada.
<laughs>